And hi guys, kita nyo naman, bagong ligo ang lola nyo. Ayan, so syempre after nating maligo, samahan nyo ako mag-skincare. So ito siya, Lumina Glow Rejuvenating Kit po ng Beauty Vault. So ito siya, pag binili nyo, ganito yung itsura niya. Meron tayong soap, toner, tapos dalawang cream. Isang day, tapos night cream. May bukas na akong ganito, so samahan nyo ako guys. So first step natin is Lumina Glow Brightening Kojic Soap. So ganito po ako magsabon guys. Hinahati-hati ko siya para tipid. So andito siya, wait lang. Ito siya, ganyan lang siya maliit. Mas lang ako, wait lang ah. Ayan. Sabunin nyo lang. Whole face, ito yung gagamitin yung cleanser. Ganyan. Okay siya for me kasi hindi siya mahapde sa face. Kasi diba sabi ko sa inyo, medyo sensitive yung balat ko. So, ayan. Step 2 natin is Lumina Glow Rejuvenating Toner. Ayan, meron akong bulak dito. And ako, unti lang ako mag-toner talaga. And pagka ganito, pinupuro ko yung mga chismis ko sa face. Mga tagihawat natin, ganyan. Ay! Ayan. Last step natin, step 3 is yung mga cream. Meron tayong day cream, yung Pearl White Sunblock Cream with SPF 45, tsaka yung Rejuvenating Night Cream natin for night. Dito tayo sa Pearl White Sunblock Cream with SPF 45. Dito muna sa takip kasi sayang. Bango siya, guys. Ayan. Siyempre, huwag natin kalimutan yung leeg. Ayan. Guys, maraming salamat sa pagsama sa aking skincare routine. And available po ito sa Shopee, sa Lazada, at sa mga TikTok shops for only 190 pesos. So, ayan guys, try nyo na rin. Lumina Glow Rejuvenating Kit po ng Beauty Vault.